Humanga nga ang maraming Lakers fans, mga idol, dito sa player na ito matapos ng ginawa niya ngayong preseason. At yan ay walang iba kung hindi ang bagong acquire na player ng LA na si Taurean Prince. And well, mga idol, I think siya nga ngayon ang likely nga daw na maging fifth starter kasama ni LeBron, AD, Reaves, pati na rin ni D'Angelo Russell. At ang rason niya, mga idol, lang dahil nga sa kanyang performance this preseason. Alam nyo ba itong si Prince nag-average ng 11 points per game, shooting 45% sa mga 3-pointers? At ang kanyang naging pangako nga nun, mga idol, sa interview niya nung pagkasali niya sa Lakers ay he wants to shoot nga daw 40% from the field. And now, ngayong preseason nga ay 45% na ang ina-average niya in just 4 games. And mga idol, eto nga ang mga ilang plays kung saan talaga namang malaki ang maitutulong neto ni Prince sa LA. Una nga dito ay ang catch and shoot ability ni Taurean Prince. Well, mga idol, yan yata ang kanyang best skill sa kanyang all-around game. And dito, mga idol, hindi lang catch and shoot dahil kaya niya rin, mga idol, off the dribble na pumuntos sa 3-pointers. At itong 3-pointer niya ito, mga idol, ay swak na swak nga yan. Dito naman, hindi lamang, mga idol, catch and shoot and off the dribble, kaya niya ring mag-cut to the basket and make plays inside. Tatlo na, mga idol, ang defender, pero no worries dahil pumasok nga yan. Dito naman, mga idol, off the dribble once again, tough shot ang naipasok ni Taurean Prince over the long defender and one play ang kanyang ginawa. All around game talaga itong si Taurean Prince, mga idol. Another catch and shoot play para dito sa bagong Lakers player. Walang problema yan para sa kanya. And then, mga idol, dito naman ay depensa. Ayan, <laughs> kaya niya rin yan, mga idol, dahil itong si Taurean Prince, isang 3-and-D player, another catch and shoot opportunity. Hindi nga yan sasayangin ni Taurean Prince. Yan ang isa sa mga best skills niya nga, mga idol. Another one, catch and shoot, swak na naman yan para nga sa kanya. Sa play namang ito ay fast break opportunity. Well, hindi ang problema kay Taurean Prince because he can make plays all around the court, mga idol. Off the dribble, catch and shoot, driving to the basket. And dito, mga idol, off the dribble once again, pull up jumper once again. No problem para sa bagong Lakers player. Kaya naman excited ang maraming Lakers fans, mga idol, dito nga kay Taurean Prince. Sinabi nga ng isa dito, "That man can shoot." Great pickup nga daw para sa Lakers. Finally someone who can defend and make three. Yung isa naman dito ay pinopoint out nga na itong height ni Taurean Prince na 6'7" ay talaga namang malaking advantage para sa Lakers. Sabi dito, he understands his role and is shooting way better nang ine-expect nga daw ng fan na ito. Sabi naman netong isa na kumbinsido na nga daw siya na si Prince ng small forward starter na itong LA, Vando at pati na rin daw si Rui off the bench. Good piece and should be a starter ang sabi ng isa. Perfect fit naman daw itong si TP, can defend at a high level, doesn't get off the dribble and can really stroke it from deep. Naalala niya nga daw si KCP but with a better offensive package nga daw at mas control ng paglalaro.
Yan mga idol ang ilan sa maraming ang humanga ng Lakers fans matapos ng 4 games na panonood nila dito kay Taurean Prince. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa talaga namang great pick up para kay Rob Pelinka na si Taurean Prince?